Tapos bibilhin ko na to lahat.
Inaabot po kami ng alauna ng madaling araw.
Sisipag nyo naman. Pero siyam kayong magkapatid. Magkano lahat to?
four forty po yan.
Four. Sabihin mo na lang kay nanay at tatay nyo, ha? Galing si Daddy Frankie. Tapos ibigay mo to, may mayroon pa akong kunting tulong. Mga kababayan, mga kabarangay. May nadaanin kasi kami ditong bata nagtitinda. Ayan siya, oh. Stop mo, stop mo. Ilang taon kaya siya, mga kababayan? Kaya nag-U-turn kami para kausapin. Yung batang nagsisikap, mga kababayan, kailangan sinusuportahan natin yun. Ay kuya, anong tinda mo? Lumpiang toge? Magkano yan? Sige nga. Dito tayo. Ah, ika. Ayan, dyan ka. Ibili ako. Tatlo bente? Patingin. Ay, may aso. Dito tayo sa walang aso. Ya, dito. Dito tayo, dito. Sa walang aso. Wala, dali. Ayan. Ibili ako.
Ilan?
Ha?
Ilan?
Tikman ko muna. Nakita kita kanina, naglalakad ka doon?
May kasama ko.
Asan?
Ewan ko nga.
Ay, hindi mo nakita? Ano pangalan mo?
Cedric.
Ha?
Cedric.
Cedric, okay na idikit ko to sa'yo, Mike?
Bakit?
Ha? Para naririnig yung boses mo. Okay lang? Okay, bibili kami ha? Kasi merienda. Ay. Wala ang plastic?
Meron.
Ang dami. Pag nabenta mo to lahat, magkano?
Ano? four forty.
Ha?
four forty.
four hundred forty. Pag nabenta mo to, ilang taon ka na?
Nine.
Nine? Nag-aaral ka ba? Ang galing.
Sa pabahay.
Ha?
Sa pabahay.
Sa pabahay?
Saan ka nag-aaral?
Doon. Sa babae.
Sa pabahay.
Sa tropical.
Hmm. Ba't ka nagtitinda?
Para yung sahod ko dito, pababa.
Ah, pag may sa ang sahod mo, pambaon. Ibig sabihin, hindi sa iyo to? Nakikitinda ka lang?
Sa, sa kaibigan ni Papa.
Ah, sa kaibigan ng papa mo. Ilan kayo magkakapatid?
Siya.
Siyam kayo? Pang ilan ka?
Pang seven.
Pang seven. Ilan taon ka na ulit?
Nine.
Nine. Anong grade ka na?
Grade two.
Oh, kain kayo boys. Para matulungan natin si baby. Oh. Ayan, pahingin plastic bro. Pahingin plastic pa. Ilabas mo yung plastic. Ayan, tatlo yung kinuha namin una ha. Pare-parehas lang ba ang price nito?
Ha?
Same price lang? Tatlo twenty lahat?
Um,
Ayan, kuha kayo. Boys, tulungan natin yung bata. Oh. Ayan. Ayan mga kababayan, no? Ah, sige, kuha. Habang pauwi na kami, nakita namin tong bata. Nagtitinda. Kaya, bilhin natin mga kababayan kasi ayon sa kanya, parang consignment lang.
dapat dumi na.
Oh, okay lang.
Lagay mo dyan.
Oh, consignment lang. Hindi naman sa kanila. Akala ko gawa ng nanay niya. Pero may sweldo. Magkano naman sweldo mo rito?
forty.
forty. ten percent.
Ayun kapatid ko.
Ay, ang kapatid mo nagtitinda din. Dalawa kayo.
Tatlo. Ayun pa yung isa.
Magkapatid kayo?
Apo.
Sino panganay sa yung dalawa?
Panganay.
Oh, hindi ito.
Ba't ba tayo ng lang?
Ito, babae.
Lang. Babae.
Oh.
Babae.
Babae siya, ikaw lalaki. Kapatid mo sila?
Opo.
Panganay ka?
Hindi. Siyam.
Siyam kayo. Ano pangalan mo ate?
Ay,
Lexis.
Alexis. Eh siya?
Nine.
Nini, ikaw?
La, Cedric. Yung pagtawag sa akin, Lario.
Cedric. Lario. Araw-araw kayo nagtitinda?
Ilan na nakuha yan?
Ha?
Ilan na nakuha?
Huwag kang mag-alala. Eh, yung tatlo, yung tatlo, yung tatlo.
pagtapos namin mag-aral, mag-tinda kami.
sixty.
Ah, pagkatapos nyo pumasok, magtitinda ka.
Inaangkat lang namin to.
Inaangkat nyo lang. Anong trabaho ng nanay nyo?
Nagtitinda ng balot papa namin. Nung mama namin nagtatrabaho sa Manila.
Sa?
Manila.
Sa?
Paminsan.
Si...
Paminsan lang.
Dito ka? Ha? Okay lang ba? Upo kayo dyan magkakapatid? Okay lang kausapin ko kayo? Ha? Tapos bibilhin ko na ito lahat.
La.
Magkano to?
Ano? Ay, four, four.
four forty.
four forty ito.
Eto, two, four forty.
four forty ito.
Ano, two twenty.
two twenty. four forty, four forty, two twenty. Magkano lahat?
one forty. Hindi.
Wait lang.
Oh, tama. one one lahat. Ang gagaling nyo naman. Ikaw ilang taon ka na? Ate, pwede idikit ko to sa'yo? Ayan.
thirteen.
thirteen ka na.
<laughs> Oh, itapon mo.
Wow. Ay, natapon.
<laughs>
Ikaw, thirteen years old.
Opo.
Ikaw, ilang taon ka na, ate?
Seven.
Seven.
Nag-aaral kayo, ha?
Apa.
Anong grade na siya?
Grade eight ako siya, kinder.
Ah, kinder. Ikaw?
Three.
Grade one.
Ito na.
Grade two.
Magka-grade two.
Mag-grade, running grade two.
Mag-grade three.
Anong, pag nakapagtinda ka,
Amin po yung forty dyan pag naubos.
pag naubos sa inyo ang forty,
Sa kanya twenty lang dyan.
Dito, bon, benta.
sisipag nyo naman. Pero siyam kayong magkapatid. Asan na yung iba nyong kapatid?
Nasa bahay.
Sa ba?
Anong ginagawa?
Nag, na, nag, minsan nagbebenta ng balot.
Hindi po. Napasok po yung iba nandun po.
Ah, nag, talaga nagtitinda kayo.
Opo.
Oh, very good. Hawakan mo muna to, bro. No? Napakasipag nyo naman. Saan ba bahay nyo?
Sa Tropical Village, pabahay.
Sa Tropical Village pa bahay.
Opo.
Saan ang school nyo?
Sa
Malapit sa pulo. Pulo.
Ilang taon na yung panganay na kapatid mo?
sixteen po.
sixteen. Ikaw, twelve.
thirteen.
At thirteen. So, three years ahead. Babae, lalaki?
Babae po.
Babae. Panganay, babae, tapos babae ulit? Oh, sisipag nyo naman, no? Yan mga kababayan, no, nakakabilib yung mga ganitong bata na instead na maglaro, pero ayon kay kuya, yung porsyento daw niya, nagtitinda siya para may pangbaon siya.
Opo.
Ikaw naman,
Nagtitinda po para pambaon ng mga kapatid pag naubos po.
pamba, pambaon ng mga kapatid.
Pambigas po.
Ah, pambigas. Malayo ba bahay niyo rito?
Hindi po.
Doon pa.
Country po, tas tropical.
Doon, doon.
Malapit lang?
Opo.
Malayo.
Madadaanan?
Opo.
May bigas ako dyan. Gusto nyo? Bigyan ko kayo? Ha?
Isang sako?
Oo. Gusto mo?
Paano madadala?
Ihatid ko kayo sa bahay nyo.
Papakyawin mo na to?
Oo. Pwede?
Opo.
Oo. Kasi takbo kayo ng takbo, tapos ayun, paa mo, ang daming sugat.
Nawa nga ako sa kanya.
Ha?
Nawa.
Nahawa ka sa kanya?
Kinalbo kasi maraming sukat.
Maraming sugat kaya kinalbo.
Wala na, natuyo na.
Natuyo na nung kinalbo. Baka naman hindi ka naliligo.
Naliligo.
Hindi, gala siya dati. Naggagala siya mag-isa.
Ay, huwag ka nang gumala. Baka kunin ka ng puting van.
Oo.
Puting.
Puting van. Huwag kayong sasakay basta-basta sa mga van.
Yung bahay namin, nanakawan na dati.
Oh. Nanakawan na. Malaki ba bahay nyo?
Maliit.
Maliit lang kanya.
Siguro mayaman kayo.
Hindi, puro kahoy lang yung, yung ano, harang.
Di. Puro rayon.
Puro kahoy lang. Asan ang nanay nyo ngayon?
Yung sa bahay.
Nasa bahay. Tatay nyo?
Yung sa bahay po, ano, tinatangkaso.
Tinatrangkaso yung tatay.
Pero nagluto pa rin po siya.
Ano niluto niya?
Lumpia po, lahat po yan.
Ah, okay. O, sige. Hatid ko ba?
Oh!
Hatid ko. Wala kayong magagalit pag isakay ko kayo ngayon. Diretso ko kayo sa bahay, ah? Huwag kayong mag-alala. Ako si Daddy Frankie. Hindi po ako masamang tao. Naka-video yan, okay lang? Ha?
Opo.
Mapapanood nila kayo, okay lang?
Opo.
Okay, so may bigas ako sa likod.
Pakyawin muna.
Oo, hindi ko sana kayo ihahatid, pero sabi mo kailangan mo pambili bigas. May isang sakong bigas ako dyan. Tapos papakyawin ko na yan. Magkano lahat to?
four forty po yan.
four forty, four forty, eight eighty. Plus two twenty equals one
two
eight eighty.
thousand one. Babayaran ko na lahat ha, para hindi na kayo kalat-kalat.
eight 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 eighty. Ay, tama, eight eighty.
O, sige, kwentahin mo nga magkano.
eight eighty. Ano?
eighty.
eight eighty.
four four. Oh, plus, plus two twenty.
eight eighty. eight eight. one thousand, ay, nine.
One, hindi. One, one thousand, one, two hundred.
One, one thousand one hundred.
one thousand one hundred. Oh, one thousand one hundred.
one hundred.
Oh. Oh. Ilan na? Ilan pa kulang?
Kulang ng five hundred.
One, five hundred.
five hundred. two, four, five. Bilangin mo nga. Okay na?
Opo.
Okay na. Okay. Sakay na tayo?
Kunin niyo na.
Hindi. Kunin ko muna yung mic. Baka malaglag, ha? Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Sana walang magagalit. <clears throat> Sasakay natin itong mga bata. Dahil sabi nung bata, sabi ni ate, mga kababayan, nagtitinda siya para may pambiling bigas tsaka pambaon nila. Kaya pinakyaw na natin. Tapos bibigyan natin sila ng bigas.
Kukunin niya.
Ha? No? Okay. Magkano binabaon mo araw-araw?
Po, ano, forty po.
forty. O, bigyan kita pambaon mo bukas, ha?
Ako ba?
Ikaw din? Magkano pa baon mo?
Pala, bente, bente.
twenty twenty, ikaw forty? Madaya ka. fifty fifty na lang, parehas. O. O, sige.
Salamat po.
O, isakay. Yung mga kababayan, napakasipag ng mga bata, kaya ihatid natin sila sa bahay nila. Yung mga suka nyo, karga nyo. Bigyan sila upuan. Sige, tabi-tabi kayo magkakapatid dyan. Ayan. Yung, yung suka, baka matapon, ha?
Ate yung suka doon.
O suka, ate. Hawakan mo yung suka, Jong. Kunin ko yung tubig, baka matapon na.
Ay, ako sa suka.
Yung suka, baka matapon. Okay.
Ituro nyo yung daan, ha? Saan ba yung daan?
Ito.
Malapit lang?
Ito.
Malapit lang dito?
Malapit lang.
Makakaabot yung sasakyan?
Opo.
Idikit ko ulit sa'yo, ate, para naririnig yung usapan natin, ha?
Opo.
Huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala. Ako si Daddy Frankie, inuulit ko, hindi po kami masamang tao, ha?
Dati po, inabol po kami ng manyak.
Inaabol kayo ng manyakis, mag-iingat ka, ha? Maganda ka pa naman, oh.
May...
Hindi po, nakatakbo po kami.
Tumakbo kayo.
Hindi, hindi siya kasama yung ate na ate ko.
Yung ate na.
Ay, yung ate nyo.
Sabay yung kapatid ko si Lulay.
Oh.
Sabay ako.
Oh.
Sabay lumapit si Lulay.
Sino si Lulay?
Yung kapatid ko ganyan.
Oh.
Sumunod sa akin.
Oh, pero huwag kayong sasakay basta-basta, ha, pag hindi nyo kakilala, ha? Baka mamaya yung magsakay sa inyo, masamang loob. No?
Hindi po kami nasakay dun. Alam po,
Ay, bakit kayo sumakay sa akin?
Oh.
alam po namin na mabait. Mas kilala.
Kilala nyo ako. Salamat sa Panginoon. Oo. Nasa mabuting kamay kayo. Gusto ko lang kayong ihatid sa bahay. Gusto mo makita rin nyo.
Yung katabi po namin ng bahay, doon po kami nanonood dati ng T V. Napapanood namin.
Ah, sa kapitbahay ninyo, nakikinood kayo ng T V, napapanood nyo ako.
Lagi po.
Lagi.
D-
Oh, hindi mo ba inisip na one day makikita mo ako?
Hindi, sabi ko po, sana makita namin.
bukas dito kayo.
Sabi, sabi ko po, sana makita namin yan.
Sabi, bukas nandito kayo.
Ay, ituro nyo.
Hindi po.
Ah, nung napapanood mo ko, sabi mo, sana makita mo si Daddy Frankie.
Bukas na.
Ano na ngayon nararamdaman mo, nakita mo si Daddy Frankie?
Ako nga nakikita.
Masaya po.
Masaya. Oo. Basta mag-aral kayo mabuti, ha? Lalong-lalo na ikaw, ate, ingatan mo sarili mo, ha? Huwag kang pupunta kung saan-saan.
Dun,
Yung tatay ko, inuubo po, pero kinaya niya pong magluto ng lumpia.
Kinakaya niya magluto ng
Para may pambayad sa utang po.
pambayad sa utang. Marami kayong utang.
opo.
Bakit kayo nagkakautang? Anong ginagawa ng...
Kasi siya po kami.
Siyempre, pangbili ng mga
Ha?
Pambili ng...
toge.
Pag hindi po kinakaya ng bayad. Hindi ko po dun.
Liko.
Kanan.
Opo.
Kaliwa.
Opo.
Dito, dito.
Kanan.
Pasok, pasok, pasok.
Uy!
Parang mayaman naman kayo eh.
Hindi kami mayaman. Pag nakita mo yung bahay.
Pang mayaman lang yung kon yung apelido namin, Konde.
Apa, ano apelyido nyo?
Konde.
Konde.
Besconde?
Opo.
Besconde o Conde?
Konde.
Konde po.
Ah, Conde lang.
Apa.
Ah, yung apelyidong Conde, mayaman ba yon?
Apa.
Hindi po.
Hindi, mukha, itsura nyo mukhang mayaman eh. Ha?
May kaya lang.
May kaya lang. Ah, ayos ah.
Ano ba ang Conde, kuya, is royal blood?
Ah, ah, Roya, oo, mukhang foreigner to.
Royal blood.
Ang ganda oh. Yan. Mga kababayan oh, napakaganda nila. Pogi ni, pangalan mo ulit kuya?
Hilario po.
Hilario. Tas ikaw?
Alexis.
Alexis. Ikaw?
Nine.
Nine.
Nene. Nene, huwag ka nang gagala mag-isa ha.
Nagwala yan, kaya nagkakasugat.
Oo, huwag ka nang gagala ni ha. Mag-aral ka ha.
Okay. Malayo pa bahay nyo?
D- dun. Diretso.
Nat
Masikip dyan pagliliko.
Palengke po yung di ko eh.
ah, natatakot kasi kami. Baka awayin kami dito. Hindi naman.
Hindi. Di.
O doon sa maluwag, wag sa masikip, ah.
Umasikip dyan tingin mo. Huwag kayo liliko dyan diretso.
Oh.
Diretso lang.
Diretso lang.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ay, oo, hindi pwede sa masikip. Baka magasgasan yung sasakyan namin.
Madami.
Magagalit yung may-ari.
Nandyan yung mga tao, madami.
Ah, madami.
Madami.
Doon sa walang tao kasi baka awayin kami. Ayaw ko ng problema. Araw-araw talaga kayo nagtitinda. Paano pag hindi naubos yung paninda nyo? Oh, ang dami.
Ano po?
Wala kami sa...
Nagagalit si Papa kapag di naubos kasi walang pambayad ng utang. Kulang pa daw sa pangbayad sa utang. Kasi yung, kasi yung inuutangan po, namimilit mag
Nagagalit si Papa pa.
Liko, liko.
ano.
Liko, liko.
Kanan.
Opo.
Oh, nagaga. Kaya kailangan ubu iupaubos nyo talaga.
Opo. Inaabot po kami ng alauna ng madaling araw.
Hanggang alauna na madaling araw kayo dyan.
Opo.
Di puyat na kayo.
Opo.
May pasok pa kami bukas.
Kinabukasan may pasok pa kayo.
Yung...
Ayan na mama nyo?
Hindi.
Hindi po.
Akala ko yan.
Ang taba yung mama namin.
Ah, mataba na ang mama nyo.
Mataba.
Mataba.
Maganda.
Maganda.
Yung papa namin maitim.
Maitim papa nyo.
Maputi mama namin. May nagbana ako kay mama.
Pero, nagmana kay mama. Oo, ikaw din nagmana ka sa mama mo.
Pinagliya ako sa bigas. Opo.
Pinaglihi ka sa bigas, kaya maputi ka.
Bigas. Masikip.
Hindi po.
Hindi yun.
Malayo pa bahay nyo? Parang nakakatakot naman mula sa bahay nyo hanggang dun sa labasan, nilalakad nyo lang.
Apo.
Oh.
Country kami na daan.
Pwede pa pumasok sa sakyan doon?
Opo, pwede.
Apo.
Oh, nakakatakot na.
Di ko ka na lang dito para di masikip.
Ah, saan?
Di ko, dito.
Wa- wala nang lilikuan.
Meron doon, oh. Di.
Ah, sa dulo.
Ano mo?
Palengke pa rin to?
Oo, hindi.
Oh, okay.
Nama.
Hindi kayo natatakot pag gabi, nagbibenta kayo?
Hmm.
Hindi.
Okay, sanay na kayo.
Apo.
Pag di po nauubos,
Mat mataga.
Diyan natambay si Papa doon.
maglalakad pa po kami papuntang bahay.
Bakit?
Hanggang Vista Mall.
Doon natambay si Papa.
Bakit?
Doon. Gitna. Kanto.
Anong ginagawa ng papa mo dyan?
Nagtitinda ng balot.
Nagtitinda ng balot.
Ah, nagtitinda rin ng balot.
Doon. Baka ayan na siya. Ayan na nga.
Hindi.
Andyan na?
Wala pa. Hindi naman namili ng balot.
Wala, sige.
Sikip eh, no? Nakakatakot.
Pipip ka, pipip.
Pwede, pwede. Makakapasok pa tayo sa bahay nyo. Makakarating tong sasakyan?
Pwede po.
Paganto, oh. Paganto kaya.
Papaganto na?
Ah, tara. <clears throat> Dito ka lang sa sasakyan, ha?
Aray.
Oo.
Ano na, suka?
Saan bahay nyo?
Dito.
Ano nakuha yun?
Oo. Ay! Laglag!
Papa! Tawag ka pa.
Yung sounds.
Papa?
Tawagin mo si Papa.
Malayo na.
Yung vlogger.
Pababa na isang rice, burnok. Hintay na.
Saan si Papa?
Mama mo, nandyan?
Wala dito.
Wala rin. Si papa mo?
Wala.
Wala rin.
Tawagin mo nga.
Kailan sila darating? Ay!
Ngayon lang, maya-maya.
Darating din sila ngayon.
Tawagin mo nga si Papa. Tawagin mo. Nasa sila.
Si Papa Bibi! Ang bunso namin si Papa.
Ay, siya ang bunso nyo.
Papa.
Hmm.
Wala si Papa.
Dito, dito. Ayan na yung bigas na sinasabi ko. Ha? Pwede ilapag dito? Ay.
Tawagin mo si Papa.
Asan mama nyo?
Umalis.
Ah, ano oras balik?
Mamaya.
Mamaya.
Si Papa.
Mga ano oras? Ha? Ate, halika. Hindi na kami magtatagal. At least nakarating na kami dito sa bahay mo. Halika. Sino yung kuya mo? Kuya, pasok ka rito. Halika.
Wala po siya. Umalis rin kasama ni Mama.
Yung kuya mo, umalis kasama ng mama? Oo, kasi hindi na kami magtatagal, ha?
Opo.
Oo.
Papa. Bye bye! Tara, paunahan tayo.
Hmm? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, uh, hinatid namin yung mga bata. Wala naman kaming ibang hangad dito.
Yung sa garapon.
Kundi maihatid lang.
Sa garapon.
Pero wala, nagkataon, wala yung mga magulang nila. Gusto ko rin sana silang mamit.
Ini, bala ka dyan yung garapon.
No? Pero next time, sana makita ko sila, mamit ko sila. So, hindi na kami magtatagal. Ito yung bigas. Sana natin ilapag. Pasok ko? Pasok ko? Sige, pasok ko ha.
Ano tabi?
Halika. Ay, madilim. Saan lagay?
Dito po.
Ay, baka masubsob ako.
Hindi.
Hoop. Pwede pumasok?
Opo.
Okay lang? Halika. Ayan. O, ito. Ah, dito ang bahay nyo.
Opo.
Dito kayo natutulog. Hmm. Ilang ulit kayo magkakapatid?
Siyam. Tapos yung likod po namin pag naulan na malakas, napasok dito yung tubig.
Siyam. Bumaba dito pag umulan malakas. Matagal na kayo nakatira dito.
Opo.
Ilang taon na?
Mga Mga nasa
Uy, yung ano siya?
Pero sarili niyong bahay ito.
sampung taon.
Sarili niyong bahay ito.
Opo.
Ah, okay. O sige, sabihin mo na lang kay nanay at tatay niyo ha. Galing si Daddy Frankie. Tapos ibigay mo to, may meron pa akong kunting tulong. One, two, another three thousand.
Salamat.
Pahinga, kuya.
Itabi mo, ibigay mo sa mama at papa mo, ha?
Pahinga.
Yung mga kababayan, no, napak tayo ka, ate. Oh, napakaganda ni ate. thirteen ka ba?
Opo.
Oh, mag-aral ka mabuti, ha? Napakagandang bata, mga kababayan, kaya nag-worry din si Daddy Frankie, kaya hinatid ko na lang sila rito. Ayan. Oh, so bigay mo sa mama mo, sabihin mo galing si Daddy Frankie, ha? Oh, so hindi kasi kami pwedeng magtagal para hintayin pa yung mama at papa nyo. Sabihin mo, ha, gusto lang namin makatulong, okay?
Opo.
God bless. Bye-bye. Oh, magbabay na tayo, anak.
Bye-bye po.
Oh, thank you po.
Salamat, maraming salamat po.
Okay.